Na-imagine mo ba kung gaano kalapit si Enoch sa Lord hanggang sa hindi na siya namatay kundi direktang kinuha ng Diyos sa langit? Isipin mo yun, sa panahon ng kasamaan, may isang taong pinili ng Lord dahil sa kanyang tapat na pamumuhay. Ito ang kwento ng taong literal na lumakad kasama ng Diyos. Mula kay Adam hanggang kay Seth, ipinanganak ang mga anak na nagpatuloy sa lahi ng mga sumasamba sa Lord. Pagdating kay Jared, ipinanganak niya si Enoch. Ayon sa Biblia, lumakad si Enoch kasama ng Diyos sa loob ng tatlong daang taon. Habang ang mga tao noon ay abala sa kasamaan, kasakiman at pagsuway, si Enoch ay naging kakaiba. Araw-araw niyang sinasabuhay ang kalooban ng Lord. Nagkaroon siya ng anak na si Methuselah, ngunit higit sa pagiging ama, kilala siya bilang kaibigan ng Diyos. At dahil sa katapatan niya, lumakad si Enoch na kasama ng Diyos at hindi na siya nakakita sapagkat kinuha siya ng Diyos. Walang sakit, walang kabaong, walang libingan. Direkta siyang dinala ng Lord sa kaniyang presensya, isa sa pinakadakilang patotoo ng kabanalan sa buong kasaysayan. Ang totoong lakad ng pananampalataya ay araw-araw. Hindi ito one-time prayer kundi tuloy-tuloy na relasyon sa Lord. Hindi kailangan ng miracles para mapalapit sa Diyos. Minsan, sapat na ang tahimik na pagsunod sa kaniyang kalooban. Ang Lord ay nagpapakita ng pabor sa tapat. Tulad ni Enoch, mararanasan din natin ang kakaibang presensya ng Diyos kapag lagi natin siyang kasama. Maglakad araw-araw kasama ang Lord. Simulan ang araw mo sa panalangin at pagtatapat ng puso. Iwasan ang tukso ng mundo. Kung iba ang daan ng karamihan, piliin mo pa rin ang daan ng katuwiran. Maging ilaw sa church at sa paligid mo. Hayaan mong makita sa gawa mo na ikaw ay lumalakad kasama ng Diyos. Ang buhay ni Enoch ay patunay na hindi kailangan ng kamatayan para makasama ang Lord. Minsan, kapag tunay kang tapat, siya mismo ang lalapit sa'yo. Kaya kung gusto mong tularan si Enoch, simple lang ang tanong. Lumalakad ka ba araw-araw kasama ng Diyos o minsan lang kapag may kailangan ka? Remember, those who walk with God never walk alone. Salamat sa pakikinig, kapatid. Ano ang natutunan mo ngayon?
I believe in the resurrection, that we will rise again.
I-comment mo at huwag kalimutang i-like, i-share, at mag-subscribe. God bless.
For I believe in the name of Jesus, amen.